Si R G? R G? Wala akong kilalang R G. Gory, meron Gory.
Ayan si R G. Ito yan eh, oh. Ay nako, yan si R G.
Nakakainis talaga yan. Ay nako, si R G.
Ay nako, napakalakas mang asar niyan sa akin.
Si R G, si Elder Manato. Napaka ano niya, napakakulit.
Uy! Uy, si Elder Manato, paalis na pala.
Natatandaan ko nung S A tsaka Youth Conference, pinikon ako niyan eh, maiyak-iyak na ako.
Sobrang kulit, grabe.
Mabuti, wala na sa Elders Quorum.
Sobrang papansin. Sablay naman.
Si R G, siya ang number one pasaway sa S A class.
Pag nagpipicture kami, wala na, humaharang siya, siya na lang ang kita sa picture sa sobrang laki.
Yan, si R G, mag-mission na pala.
Ang kulit, sobrang yung manlait.
Oh, hindi ko nga alam na mag-mission na pala yan. Isip bata kasi yan eh.
Sobrang kulit kasi niya.
Gulo-gulo.
<laughs> Lapitin daw ng girls.
Medyo mahina ka sa chicks.
Feeling gwapo nga eh.
Pasaway, pasaway, pasaway.
Huwag ka lang sutil ha.
Nagpipilit sumayaw.
Iwasan mo na yung pagiging maingay. Kailangan medyo formal naman.
Brother Manato.
Chismoso yan.
Hindi lang sa akin, sa lahat.
Pag nagpunta siya sa mission, tanggalin niya yung ugali niyang yun.
Ito yung gusto kong sabihin talaga sa iyo noong pan.
Wala na tatalo talaga kay R G.
Feeling ko sa iyo.
Ayun lang, ayun lang.
Everybody give the gift only you can give. Everybody give.
Pero akalain mo, yang si Gory, isa yan sa mga pinagkakatiwalaan kong tao. Sobrang bait niyan. Elder Manato, the best.
Si R G, ano yan, bunso namin sa barkada yan. Kaya sobrang proud talaga kami sa kanya. Serve well!
Serve well, Elder Manato!
Bunso, I'm so proud of you na magmi-mission ka na to, magmi-mission ka na. I'm so happy na sa choice mo iyan. And just wanna let you know that you've been a good brother to me. You've been a good son to mommy and daddy. And thank you for looking after them while wala ko dyan.
Mamimiss ka namin. Pero kahit mamimiss ka namin, masaya kami kasi alam namin yung pupuntahan mo ay para sa Panginoon, yung pagsiserve mo. At advice ko lang sa'yo, anak, Maging maingat ka sa lahat ng bagay. Pagdadasal namin na malagpasan mo anuman yung trials, yung hirap, o yung success mo sa buhay mo ay pagkalob sa iyo.
Thank you for following lahat ng bilin ko. Uh, what can I say? Look after yourself. Um, huwag mong pababayaang mapawisan ka. Yung likod mo. Alam mo na. Magdala ka lagi ng towel para sa likod mo. And if in case na hindi maganda yung pakiramdam mo, let them know, let your uh, leaders know there na hindi mas hindi maganda yung pakiramdam mo. Kasi knowing you, ikaw si kaya ko to, kaya ko to. Pero I just wanna make sure na na ifa-follow mo yung yung sinasabi ko sa'yo ngayon.
Ingatan mo yung iyong katawan. Maging maingat at sana tuloy-tuloy na yung paggaling mo. Maging, alagaan mo lang yung sarili mo at huwag mong kalimutang inumin yung mga medicine mo para sa ikalulusog, ikagaganda ng katawan mo at ikakalakas ng katawan mo.
And aside from that, thank you sa lahat-lahat. Thank you for being a good, good boy. You've grown so much. And I'm so happy that you're growing to be, you've been, you've grown to be a fine boy. Alam mo yun? Um, it's good thing ginawa mo to. I'm so proud of you na, na magmi-mission ka na. And basta pag may problema ka, email ka lang sa ate. Or mag, basta sumulat ka lang, let me know kung anong nangyayari sa'yo.
Alam mo, mahal na mahal ka namin. Malungkot man kami dahil dadalawa na kami ni Daddy sa bahay. Wala na kaming pasaway na anak. <laughs>
And I'll definitely miss you. Mimiss ko yung kulitan natin, tsaka yung yung pasaway mong moments. Alam mo yung minsan, mangungulit ka. <laughs> Ayun. For two years, wala tayong communication and I feel sad about that. But still, I'm, I'm thankful na, na it's because magpapahayag ka ng salita ng Panginoon. And I hope na itong mission, itong experience mo na to, itong magiging experience mo, you'll cherish it, every moment of it.
Ang advice ko sa iyo, uh, ang pagmi-mission mo ay hindi temporal na gawain, yan ay spiritual. Uh, hindi lang priesthood, Uh, i-fulfill mo yung ano, duty ng priesthood. Sabi nga natin, propeta, mayroon tayong responsibility being a priesthood na mag-mission. So ito na yung pagkakataon mo, anak. I pagbutihin pagmi-mission mo.
Um, huwag mong palalagpasin yung, yung mga, mga kahit small things lang na may experience mo. Make sure na either ilog mo sa iyong diary or book of, book of remembrance, whatever. Make sure na, na i-cherish mo lahat. Two years is not, it's not too long. Actually, it's, it's short. It's too short. Um, para sa another experience. Alam mo, alam mo yun, um, it's, it's another chapter of your life. It's another beginning of a chapter of your life.
Yung pagmi-mission mo, anak, uh, alam mo, uh, great responsibility, alam mo, ang narinig ko na information galing sa leaders, sixty-six thousand souls ang dapat mong mapabinyagan para makauwi ka na agad. So kung makakaya mong magpabinyag ng makapag-convert agad ng sixty-six thousand, uh, pwede ka nang umuwi.
Don't lose hope. Always have faith. Always pray to God. Don't forget about that. Na magdasal lagi. And kung ano mang problema mo, um, nandito lang kami. We're always here for you. We're always here to support you in every step of the way. And mahal na mahal kita, bunso. Naalala ko, naalala ko pa, ayaw mo magpatawag na baby brother kasi ano ka na, um, big boy ka na. And, mga big boy ka na, very big boy ka na. And, I hope na, na, basta look after mo yung sarili mo. And I'll miss you so much. Ayun, I'll, e- I'll email you from time to time. And alam ko tamad ka magsulat. So, kung ano, mag-email ka sa akin. Pero make sure na susulat ka kay mommy at daddy, okay?
Uh, yung paghahayag mo ng Ebanghelyo ni Jesucristo ay kailangan na humingi ka ng inspirasyon galing sa itaas at ipagkakaloob sa iyo yung mga kailangan mo. Uh, sa amin, huwag kang mag-alala sa amin ni mami mo. Payat na kami pag ano, pagdating mo kasi wala ka.
Okay, sige na. I love you and I miss you. Okay. Bye! Ingat palagi. Ingat sa mission.
Ingat ka sa pag, sa mission mo. Uh, laging magdadasal. So yun lang. Salamat.
Everybody, everybody give the gifts.
Only you can give. Only you can give.
Okay ka lang? Okay lang! Wow!
Only you can give. Give the gift to the life you live.